Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa inyo ngayong araw na ito. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video. So pasensya na po kayo, wala pa rin tayong wishing candle for today. Ayan, wala pa rin. <laughs> So tignan natin. Yung mga candles kasi ay naka-reserve for private readings. But do not worry, could be next week. Ayan po. Meron na tayong wishing candle ulit. Tignan natin. Spirit Guide. Tignan po natin kay Fire Signs. Ano po ang mensahe natin for Fire Signs? Aries, Leo, Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. Okay, meron tayo ditong judgment. Yung iba po sa inyo, pwedeng meron kayong decision making na gagawin ngayong araw na ito. Yung iba naman po sa inyo, pwedeng nakaraan pa, uh, last month pa, last week pa, is sure na po kayo dito sa mga decisions ninyo. So parang hindi na siya magbabago. Ayan. So tignan natin, Spirit Guide, ano pa po yung mensahe natin for Fire Signs? Meron tayo ditong Knight of Cups. Okay, pwedeng meron dito, hindi siya recommendation kung hindi. Ang nakikita ko kasi dito, Fire Signs, pwede po na meron isang tao dito na lumapit sa'yo. Tapos nanghihingi siya ng tulong para sa isang tao. So parang tulay lang siya. Yun yung nakikita ko dito. Uh, may nagiging tulay dito. So kung meron man po kayong katampuhan, pwede na merong isang taong nagiging tulay, nagiging mediator siya pagdating dito sa mga usapan na ito. So medyo nahihiya sa'yo yung, yung tao talaga na gustong kumausap sa'yo. Ayan. So meron din naman po dito magbibigay sa inyo ng tulong ngayong araw. So pwedeng unexpected po ito, yung tulong na marireceive ninyo. Tignan natin, Spirit Guide. Parang akala ninyo, ah, okay, so parang hindi na siya okay, o tapos na yung usapan ninyo nung tao na to, pero hindi pa pala. May continuation pa pala. Tignan po natin, Spirit Guide. Meron din dito, parang bigla-bigla na lang nagbago yung isipan nung kausap mo. Fire Signs. Tignan natin, Spirit Guide. Ano pa po ang mensahe natin kay Fire Signs, Aries, Leo, Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus ngayong araw? We have Knight of Wands. So ito nga, oh, may magsasalubong pa dito. Oh, tignan nyo yung energy natin. So, meron dito naman, nagdadalawang isip naman. Meron dito, okay na siya sa decision niya. Meron naman dito, biglang ngayong araw na to, biglang mababago yung decision niya. Okay, Fire Sign. So, pwedeng ikaw to. Uh, pwedeng meron ka mga sudden decisions na gagawin ngayong araw na to. Parang sobrang biglaan lang talaga.
Depende kasi siguro sa sitwasyon talaga na kinakaharap ninyo. We have temperance. So, pinag-isipan nyo naman pong mabuti ito. Yung iba naman sa inyo, hindi talaga siya biglaan. Kung hindi, pwedeng mabibigla <laughs> yung mga sasabihan ninyo, mabibigla yung mga makakaalam. Kasi nga, uh, pwedeng bigla-bigla ka magdesisyon para sa kanila. Pero ikaw, pwedeng may, medyo ilang araw mo na din itong pinag-isipan, fire sign. So, tignan po natin. So, yun yung meron ako nakikita dito, pabago-bago kayo ng desisyon. So, medyo naguguluhan kayo at the same time, yung iba po sa inyo. Tignan natin, Spirit Guide, ano pa po yung mensahe natin? Mensahe pa po natin, Spirit Guide, kay fire signs. Ayan. So, pinag-isipan nyo nga itong mabuti. Talagang binusisi nyo muna bago kayo magbigay ng desisyon ngayong araw na ito. So, tignan natin, Spirit Guide, ano pa po yung mensahe natin kay fire signs? Okay, we have vision. Get clear on what you want. Yan naman yung sinasabi sa inyo. Talaga naman po na kailangan kapag meron kayong desisyon na gagawin dito, or meron kayong ibabagsak na decision, talaga po na dapat buo yung inyong desisyon dito. So, wala na dapat patumpik-tumpik pa, yun na yun. So, kung ano yung ibabagsak ninyo, ano yung ibibigay ninyo na desisyon ngayon, fire signs yun na yun. Pwedeng yun, hindi nyo na talaga mababago. So, talagang kailangan pag-isipan nyo pong mabuti. And dapat, yung mga decisions na gagawin ninyo ay yung nakikita nyo yung sarili ninyo na mag-e-enjoy kayo dun sa gagawin ninyo. Hindi lang dahil, you know, hindi lang, hindi mo lang gagawin yung isang decision na yan para makatulong ka sa ibang tao. Uh, I mean, laging yung ibang tao yung isa sa alang-alang mo para sa decision na yan. Dapat isaalang-alang mo din yung happiness mo dito. Ayan. Hindi lang yung comfort ng ibang tao, kung hindi pati yung comfort mo din po. Isipin mo din po. Yan yung sinasabi sa'yo dito. Ayan, madaming nag-e-expect, madaming naghihintay sa'yo ngayon. Madami po dito na nakatingin sa'yo, madaming tao na sobrang laki ng expectations nila sa'yo. So, nakikita ko naman na hindi mo sila bibiguin. Fire signs, and syempre, hindi mo rin naman talaga bibiguin yung sarili mo dito. Nakikita ko naman sa'yo talaga na palaban ka. So, tignan po natin. Pwedeng iba sa inyo may presentation kayo ngayon pagdating sa trabaho. Tignan po natin, Spirit Guide. Ayan, punta na tayo sa iyong trabaho. We have Wheel of Fortune. Napakaganda ng trabaho mo ngayon. So, parang umaayon talaga sa'yo lahat ngayong araw na ito. Fire signs. Ayan, parang wala na kayong mahihiling pa pagdating sa inyong trabaho. Tignan pa po natin, Spirit Guide. We have, ayan, Two of Pentacles. So, ito, talagang pinaprioritize nyo na talaga yung, ano, yung, sabihin natin, yung mga bagay na kailangan na ninyong tapusin. So, hindi kayo pa easy-easy ngayong araw na to. Hindi ganun yung energy na nakikita or nafe-feel ko kasi para sa inyo, fire signs. Desidido kayo dito na may matapos. Desidido kayo na magawa talaga yung mga dapat ninyong gawin ngayong araw. So, walang, wala dito yung pa-easy-easy, yung pakanta-kanta pa, ganyan. Or siguro napapakanta kayo sa sobrang stress, ganyan. <laughs> Tignan po natin pagdating naman sa Ayan, sa business. We have Ace of Cups. Maganda rin po yung energy dito pagdating sa inyong business. Tingnan nyo, nag-uumapaw dito yung sales ninyo. Nag-uumapaw dito yung mga uh, tao na siservan po ninyo. Or o-offeran, hindi o-offeran, kung hindi siservan po ninyo ng inyong mga items. Ayan. So, napakaganda. Tapos, sobrang trusted talaga kayo dito, fire signs, ng inyong mga kliyente. So, talagang yung full trust nila, binigay na nila sa inyo. At tiwalang-tiwala sila dito sa mga products na binebenta mo. Kaya naman, wag mo talaga silang biguin. And bigyan mo talaga sila ng um, customer service na hindi nila malilimutan. Fire signs ngayong araw na ito. Tignan po natin. So, this is a good day talaga na mag-start ng business. Or, ito, uh, sabihin natin, yung araw na to, maganda to sa parang buena mano ba, di ba? Kung sino yung magbe-buena mano sa'yo ngayong araw na to, naniniwala ka ba kayo doon? Maganda siyang buena mano kasi hindi lang isang araw yung kanyang mako-cover kung hindi one week, for one week po. Oo, fire signs. So, yung parang effect ng buena mano niya na yon ay napakaganda. We have Ten of Pentacles pagdating sa money ninyo. Napakaganda rin po ng finances ninyo dito. So, pwede na fire signs, nagtutulong-tulong kayo dito ng family mo. Ayan po. So, parang hati-hati na kayo dito pagdating sa gastusin ninyo. Um, and also, pwede po na meron dito, merong property na bibilhin or meron kayong property na binebenta ngayong araw na to. So, ayan po, meron kayong sinusuri dito. So, talagang nakikita ko is hindi kayo basta-basta gumagastos, okay? So, yes, meron kayong pera pero hindi to para ibili nyo ng kung ano-ano. Fire signs. Talagang sinusuri ninyong mabuti yung dapat puntahan ng pera ninyo. Ganyan na po kayo katindi pagdating sa pera ninyo, which is hindi po masama kasi syempre pinaghihirapan nyo yung pera na yan. Dapat lang naman talaga na mapunta yan sa makabuluhang bagay at sa bagay na nakikita nyo talaga. So, pwedeng sa mga investments yan. Yung iba naman po pwedeng uh, ititreat nyo lang yung family ninyo ngayong araw na to. So, hindi kayo bibili ng mga investments, hindi kayo mag-i-invest or what. Uh, pwede po na ang priority nyo ngayon kasi is yung family ninyo. Kaya ititreat nyo sila, you know, parang ipa-feel mo talaga sa kanila na medyo nakakaangat-angat na, nakakaluwag-luwag na kayo, fire signs, pagdating sa life. Ayan. So, pwede rin na, pwedeng once, pwede rin naman na needs talaga yung uunahin mo dito ngayong araw. So, tignan po natin spirit guide. Pagdating naman po sa love life, para po sa mga single, we have Eight of Cups. Okay, para sa mga single, ayan.
Meron dito parang um, galing kayo sa kunwari sa dating apps, ganyan. So, parang may trinay kayo na something, fire signs, pero parang wala namang progress na nakikita kayo doon. Walang, you know, parang walang nangyayari. Naghahanap nga kayo ng date, ganyan, kunwari. Pero wala eh, walang pumasa sa taste ninyo, fire signs, parang ganyan. Kaya parang iniiwanan nyo, iniiwan nyo na yung ano na to, part ng life ninyo. So, parang alam mo yon, hindi naman siya nakaka-boost ng ano mo, ng something, self-confidence. Um, parang alam mo yun, wala siyang naambag sa life mo. Kaya parang iniwan mo na yung platform na to. Pwede kasi na nagiging toxic na talaga. So, ayan po, yung iba sa inyo dito. Ayan, talagang wala. Yung focus ninyo, hindi po pagdating sa love life. Pwedeng pagdating sa stability talaga. Or sa mga hobbies ninyo, hobbies turn in, uh, passion turns into uh, business. Parang ganyan, hobby turns into business. Tignan natin, spirit guide. Parang yun yung cravings ninyo ngayon, fire signs. Tignan natin, spirit guide. Pagdating naman po sa mga in a relationship, meron tayo ditong Knight of Pentacles. So, mas matatag pa yung relationship niyo, di ba? Navivision na kasi ng person mo or navivision mo na, fire signs, na yung taong ito na talaga yung gusto mong makasama sa habang buhay. So, pang matagalan na talaga siya and wino-work out ninyo yung relationship ninyo. Meron dito pwedeng um, L D R po kayo. But still, you work things out kahit kayo po ay magkalayo ng, ayan, ng partner mo. Tignan natin para naman sa mga mag-asawa. Tignan po natin yung energy. So, Queen of Cups, meron dito, naghihintay po ng message. Uh, pwedeng naghihintay kayo ng decision. Pwedeng yung final decision kasi. Fire signs, wala po sa inyo kung hindi nasa asawa ninyo. Pero nakikita ko naman, magkakasundo naman kayo dito. And also, nakikita ko kasi fire signs na mapagbigay ka talaga pagdating sa mga ganitong decision. Or pag ito, pag decision making na talagang hinahayaan mo to pagdating sa asawa mo. Hindi dahil sa ayaw mong masisi, kung hindi. Um, parang kasing nakikita ko ay, hindi ko ma-explain ito. <laughs> Um, nirerespeto mo, okay? Nirerespeto nyo yung isa't isa, okay? So, parang ganun. Kaya gusto mo na ibigay niya muna yung decision niya, parang bago ka magsabi ng decision mo, tas pag-uusapan nyo yun. Ganun yung nakikita ko kasi dito, bigayan pagdating sa relationship. So, yan lang po yung mensahe sa inyo ngayong araw na ito. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come. Fire signs! Bye-bye!